What's up mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video ni upload natin mga buddy. For today's vlog ay magpapalit tayo ng pulley set. May narekomenda yung tropa natin ito. Yan, kasi yung slider face niya at ang pulley set niya medyo maluwang na. So may inutang na naman tayo mga buddy. Ayan. Ang brand niya is LAZX. Ayan, pang GY6 125. Ayan mga buddy. So open natin. Dito sa Shopee, inutang lang to sa mga tropa dito. Ayan. So dito muna tayo, open muna natin. Nandito kasi ako sa labas mga buddy. So dito na tayo mag-vlog. So open na natin to. Saan yung gunting ko? Yan. Gunting. Explain ko buddy kung bakit papalit tayo ng ano, ng tawag dito, ng pulley set. Medyo mahirap pa. Mahirapan pa tayo mga buddy. Ano ba yan? Hirap buksan mga buddy. So ayan yung kanyang pulley. So <clears throat> dito kasi nag ano eh, dito kasi na damage yung atin dito. Sobrang alog niya na. Di gaya nito, medyo mahigpit pa. So may kasama na siyang bola. Yan. Siguro 13 grams to. <clears throat> Kasi medyo ano eh, medyo magaan. So Ito yung kanyang bushing. Yan. Yung bushing. Linisin na natin mamaya yan. Tapos ito yung kanyang drive face. Wala siyang kickstart na parang may gear. Wala yan mga buddy. So kakabit natin ito mamaya. Wala siyang ano, pang kick. So let's go, mamaya kakabit natin.